Ceasefire daw muna sa bangayan ng mga senador. Yan ang napagkasunduan sa caucus nila kanina. Napagkasunduan ding magbibigay na sila ng mga resibo at iba pang dokumento sa Commission on Audit. Sa gitna nito, sinabi naman ni Senador Panfilo Lacson na may mga dokumento raw siya sa umano'y maling paggamit ng pondo ng isang senador. Nakatutok si Jam Sisante.
Yes, Mel, higit kumulang isang oras ding nag-caucus sa mga senador bago magpatuloy ang sesyon. Wala kanina sa caucus sina Senador Miriam Santiago na naka-sick leave at sina Senador Alan Peter Cayetano at Pia Cayetano na parehong nasa official business. Maraming napagkasunduan dun sa caucus. Una, tigil daw muna ang bangayan ng mga senador. Ikalawa, hindi na raw sila gagamit ng certification lang kapag nagle-liquidate ng kanilang mga gastusin. Pinapabuksan na ng COA ang records ng Senado ukol sa mga gastusin ng opisina ng mga senador. Sa gitna ng kontrobersya ukol sa pamamahagi ni Senate President Juan Ponce Enrile ng dagdag pondo mula sa savings ng Senado. Ang angal ng ilang senador, bakit hindi pantay-pantay ang pinamahagi ng Senate President? Ayon kay Senador Ping Lacson, Chairman ng Senate Committee on Accounts, sumulat na ang COA para hilinging bigyan sila ng mga dokumentong may kinalaman sa paggamit ng maintenance and other operating expenses ng mga senador. Taon-taon namang ino-audit ng COA ang paggamit ng pondo ng Kongreso. Pero certification lang ang ipinapakita ng mga mambabatas sa liquidation, alinsunod na rin sa inaprobahan ng Kongreso na Concurrent Resolution No. 10 noong 2011, kung saan sinasabing nakagawian ng para sa liquidation, pinapayagan ng mambabatas na magbigay na lamang ng certification na ang pinagkagastusan ng pondo ay para sa legislative functions nito. Sa panibagong audit na inilunsad ng COA, magiging mas mabusisi na daw sila.
Apektado rito yung Senado at saka yung mga individual senators. So marapat lamang na isangguni ko sa kanila o ipagbigay sa alam sa kanila na merong ganitong sulat at kailangan mag-comply kami. Hiningi ko na rin yung permission ng Senate President, pinare-ready ko na doon sa accounting yung lahat ng dokumento. Kung ano yung kaya nilang i-produce ano, as far back. Initially, parang naka-ready sila na ilabas yung 2010, 2011, 2012.
Bago magsimula ang sesyon ngayong araw, nag-caucus sa mga senador. Sa caucus, nagkasundo silang simula ngayong taon. Hindi na certification ang isusumite nila sa liquidation ng gastusin, kundi mga resibo at iba pang dokumento. Kung si Lacson ang tatanungin, sigurado siyang merong isang senador daw ang gumamit ng pondo ng Senado sa maling paraan.
Tapos yung Dennis, sirang-sira na,
Handa na raw ang mga dokumento ni Lacson na magpapatunay na gumamit si Senador Miriam Santiago ng pondo ng Senado para magrenta ng satellite office sa gusali na pagmamayari ng pamilya ni Santiago sa halagang 840,000 pesos bawat taon. Ayon kay Lacson, paglabag ito sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Pero hindi naman daw siya nagmamadaling sampahan ng kaso sa Ombudsman si Santiago.
Sa ngayon, yung dokumento talaga kumpleto. But alam nyo, ako, I'm thinking of Issuing a unilateral ceasefire, moratorium, until I lift it. Kasi alam mo kung nakakasakit yung mga harsh words, eh dumanak na yung dugo doon sa hall. So parang merong respite.
Sinubukan ng GMA News na kunin ang panig ni Santiago, pero ayon sa kanyang opisina, hindi pa rin ito makakapagbigay ng pahayag dahil masama pa rin daw ang lagay ng kalusugan nito. Bukas naman, maghahain ng kanyang resolusyon si Minority Leader Alan Peter Cayetano para humingi ng pagsasagawa ng private at independent audit sa pondo ng Senado. Mel, sa ngayon ay ongoing pa rin yung sesyon ng Senado at nag-aaproba sila ng ilang mga nakabinbin na panukala. Lalo pat ilang session days na lang ang natitira bago sila mag-break ng sesyon para sa panahon ng kampanya. Mel?
Maraming salamat sa iyo, Jam Sisante.